Good morning guys Nandito kami ngayon sa sa fish market Dito kami sa may mga prutasan Ang daming mangga guys eh Magkano daw? 25 25? Mappy is ring? Ang daming mangga Twenty-three. Twenty-three? Yeah. Twenty-three daw. Mm -hmm. Ha? Oo. Oh. Gaming protas, guys. Oh. Mm -hmm. Pangit mo naman gaya? Pangit yan? Oh pangit. Oy, Yung ganito, mas maganda. Ada, ada.

Mahal guys, ayan nila ibigay ng 20, gusto nila 30. Because